Buenos tardes, damas y caballeros.
Buenos tardes.
During the uh, September twenty-one uh, flood control, uh, one trillion pesos flood control anomaly march, uh, people uh, went out to call for uh, for the uh, jailing, for the filing of cases, uh, uh, jail and eventual jailing and removal from office of all of those involved in the uh, flood multi-trillion flood control anomaly. In fact, uh, hati po yung mga organizer with many ha, of those uh, from the church and civic groups and human rights groups and opposition groups saying that there should also be a call for an investigation on President Bongbong Marcos. They also want the blood of President Bongbong Marcos because he allowed his uh, his cousin, uh, uh, Speaker Martin Romualdez, to rob the country for three years. At tila'y natulog siya. Ha? Many people still couldn't believe na wala siyang alam dito or wala siyang nakinabang dito. Uh, otherwise, hindi ito tumagal ng ganito. Hindi umabot ng trilyon-trilyon ang katiwalian. Pero yung ibang mga organizers, they realize na uh, since President Bongbong Marcos was the one who initiated the investigation, mag-concentrate na lang muna sa present investigation. Marami sinabi, as long as the president will also will also investigate, prosecute, and jail his cousin Martin Romualdez, then we don't have to call for the ouster of President Bongbong Marcos. In fact, uh, sa nakita natin, sinubukan pa mga D D S i-hijack yung uh, yung uh, one trillion uh, peso march by seeking for the ouster of President Bongbong Marcos. Pero sabi ng mga ng mga nagmarcha, okay na, kontento na kami. Basta patas ang investigasyon, patas ang pagpa-file ng mga kaso. Ha? Kaya marami rin natuwa nung talaga naman na isama na ang pangalan ni Romualdez sa mga ka, mga tao kakasuhan. And as we blog earlier, sinabi yan ni ni Justice Secretary mismo, Justice Secretary Boying Remulla, na kasama si Speaker Romualdez sa sa kakasuhan ng uh, National Bureau of Investigation. In fact, naglabas na sila ng ng lista kaninang umaga uh, ukol dyan. Kaya lang, nung na, nakita ng tao yung mga lista, nagulat sila, bakit walang pangalan ni Romualdez? Eh samantala, sinabi sa interview ni ni Boying Remulla na isasama niya sa lista si Romualdez kasi tatlo lang man talaga ang tao. Ha? Wala nang wala, everybody saying that from top from uh, from uh, uh, Rica, from uh, Congress uh, Deputy Speaker Puno, uh, sila at iba pang mga uh, mga uh, sources natin sa House at sa Senado, tatatlo lang talaga ang gumawa ng final version, and that is uh, Romualdez, uh, uh, Zaldy Co, kaya tumakas na nga dahil guilty, and uh, and President Chiz Escudero na initsapwera si Grace Poe at dapat kasama si Grace Poe. So maraming nagulat, bakit hindi kasama ang pangalan ni uh, ni Speaker Romualdez, former Speaker Romualdez, at hindi rin kasama ang pangalan ni Nancy Binay. So ngayon, ipe-play natin yung video kung saan sinagot yan issue ni ni uh, Martin Romualdez. So it seems, uh, to make the long story short, it seems uh, pati yung uh, D O J ay duda na rin dito sa kredibilidad at mga pahayag ng uh, ng witness ni uh, ni ni uh, Rodante Marcoleta, ha? Uh, Dahil nga it uh, it uh, ngayon lang natin nalaman na uh, meron pala dapat uh, meron schedule ha itong uh, itong witness na uh, prinesenta ni Marcoleta ha, na may schedule siya to appear sa D O J at nine thirty this morning ha. Uh, itong witness ni Marcoleta na si Orly Guteza na former uh, member of the Philippine Marine at naging uh, naging uh, security personnel, isa sa mga personnel security personnel ni uh, ni Zaldy Co, ay uh, may schedule pala para gisain siya uh, ng mga prosecutor at N B I officials. Hindi pala nangyari yung pag uh, uh, gisa sa kanya or pag-grill sa kanya kagabi, uh, the other night. Kung hindi, uh, this nangyari sana yun the, this morning. Ah? Kaya kagabi sinabi sinabi pa ni Remulla na uh, kasama kasa, uh, kumbaga naniniwala siya sa sa credibility, sa claim nitong si Orly Guteza at uh, kaya isasama nila si Romualdez. Eh nung hindi dumating sa hindi sumipot sa meeting si Guteza, si Orly Guteza, sila mismo nag nag uh, nag uh, dalawang isip na kung talaga bang seryoso itong tao, talaga bang uh, uh, tunay na witness ito, or tanim witness lang ito ni Marcoleta. In fact, uh, si Sena, si uh, Blue Ribbon Committee Chief uh, or Chairman Senator Ping Lacson ay naglabas rin ng pahayag sa Facebook page niya this morning na sinabi dapat uh, gumawa tayo ng uh, ma- uh, malalim na background check dito kay uh, Orly Guteza kasi uh, naging bodyguard rin ito ni uh, ng mga Duterte boys, ha? Kasama na si Sara Duterte, ha? Kasama na si uh, si uh, yan, thank you Rigel Gal ha, sa lista. <laughs> Yeah, hindi ko na hindi ko na i-retrieve ha. So twenty sixteen, uh, Secretary detail siya ni Faeldon. twenty eighteen, uh, Secretary detail siya ni P C O O Secretary Martin Andanar.
At uh, twenty twenty, Secretary Detail ni Bucor Chief uh, General Bantag. twenty twenty-two, kay Sara Duterte. twenty twenty-four, kay Zaldy Co. So kumbaga, pwede may posibilidad, ha? Kaya ito nag-penetrate kay Zaldy Co. Baka meron silang uh, niluluto. Ha? Although last year pa naman ito, uh, meron silang niluluto na, na gagawin. Ha? Baka uh, pina-inassign talaga ito para i-espiya kay Zaldy Co. So dahil dito, sabi ni Ping Lacson, ay dapat uh, i-background check natin ng lalo itong si uh, itong si uh, Gule, Guteza na ito. Ah? At uh, uh, nakapagtataka rin kung bakit hindi siya sumipot sa kung talagang gusto siya tulu- tumulong tulungan ng gobyerno, gusto siya uh, uh, sabihin yung uh, tulungan yung Blue Ribbon Committee, at uh, kung talagang uh, tulad ng sinabi niya na nangonsensya na siya, ganon, ah, sa mga anak niya. So mukhang uh, uh, ngayon uh, ako mismo ay I'm beginning to doubt uh, itong personalidad na ito. Baka talaga naman na tanim uh, witness ops lang talaga ito ni Marcoleta. Kasi parang lumalabas, parang uh, gi, uh, gi, kinukuha na, ginagawa na itong political issue ng mga D D S laban kay President Bongbong Marcos. But we will discuss about that later on. So as a result, kasi ganun rin, marami rin sa inyo nagtanong, nagtatanong sa akin kanina, kanina pa, but, but uh, sabi ni sabi ni uh, Justice Secretary Remulla, isasama na si isasama si Kwan, si uh, si Martin Romualdez sa mga opisyales na kakasuhan nila. Uh, bakit wala ang pangalan ni Martin Romualdez at ni uh, at ni Nancy Binay sa lista? So ito, ipe-play na natin yung sagot dito ni uh, ni uh, uh, Justice Secretary Remulla at uh, para marinig nyo yung explanation niya.
Meron ba ibang statement about him? Wala pa eh. That's why we, we really need to, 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 to talk to him about it para we can, we can actually ask the N B I to recommend the charges to be filed based on his statement. Eh sa ngayon, eh, hindi siya, no show siya. So hindi na nagpunta N B I dito.
Sir, former Senator Nancy Binay.
Kasi tandaan nyo, these complaints are lodged by law enforcement agents. Kaya we always have the N B I on hand.
to vet the statements. Without that, how can we file charges kung hindi malinaw ang basis?
Sir, Binay, Nancy Binay, bakit po hindi kasama?
Uh, we're working on it. Uh, marami pa yan. Marami pa kaming kailangan kasuhan. Hindi lang talaga kaya sabay-sabay. And uh, besides, besides, we want to give, uh, we want to work with the I C I already about all of these people who have to be, who have to be brought to court. And we want to see the point of view of the I C I and, and seek advice also. Uh, they were chosen because of their wisdom to seek advice about how we go about, uh, collating the evidence, since Babe Singson is there and he's, he's uh, very knowledgeable about that.
Okay. So, klaro yun kaya sa, sa case ni Orly Guteza ay uh, nagdalawang isip na sila ukol sa sa mga kwan nito, sa mga testimony nito. Baka false statements ang ginagawa nito dahil uh, hindi siya sumipot kanina. Ha? Siyempre, kung seryoso ka talaga and uh, uh, kahit alam mo, uh, papaano, alam mo, this is a serious matter. Ha? Uh, so, bakit hindi siya sumipot? Nabayaran ba siya? Tinakot ba siya? Pero sabi niya, tapang-tapang niya, hindi na daw nga niya kailangan ng proteksyon ng D O J. So, bakit hindi siya sumipot? Dahil ba uh, umatras na yung nagnotaryo ha, sa papel niya? Dahil ba nabisto na na special ops lang ito nila nila Marcoleta at kumpare ko na si na si uh, Mike Defensor. <laughs> Ah, Mike, parang uh, <laughs> ito si Mike kasi magaling sa mga ganyan yan, ha? Sa mga ops yan, ha? Mawanay style na ops na ganyan. So uh, there really is uh, there really is something uh, na not right dito kay uh, Guteza, Orly Guteza. Mukhang talagang D D S talaga ito, uh, masquerading ha, as a, a legitimate witness, which also goes to show na parang uh, nagiging polit, kwan na, political, uh, full-blown political war na ito ng mga ng mga D D S at saka ng mga Marcos Group. Paano ba naman? Uh, the D D S view this issue as an issue laban sa kanila kasi tingnan nyo naman, ha? Nagkataon lahat ng mga lahat ng mga uh, naka, nak, uh, mak, mak, nakasuhan na or nabanggit na as uh, involved in the flood control anomaly ay mga Duterte supporters. Kaya nakikita nito nila Marcoleta na na ang uh, target ay mga D D S.
Eh, hindi naman nakapagtataka dahil uh, nagsimula naman talaga ito, itong uh, flood control ano- anomaly sa Duterte administration. Doon yumaman lahat ng mga kontraktor na involved na dito sa sa mga ghost projects at, at substandard project. Kumbaga, doon nagsimula yung build, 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 build ng bank accounts ng mga ng mga Duterte boys. Doon nagsimula ha, sa panahon ni Duterte. Kaya dapat ka isama rin sa kaso si Mark Villar. Kaya nga siguro sinabi na ni ni uh, Justice Secretary Remulla, gusto na nila, kaya hindi rin nila uh, itinuloy yung uh, pagsama ni ni Nancy Binay sa lista ng mga kakasuhan dahil gusto nila suriin ng mas malalim ito in coordination with the I C I kasi parang uh, ayaw rin nila na magamit sila for political uh, for political uh, uh, intent or political ops. So gano'n na nga ang ginagawa ng mga ng mga D D S, ginagawa nila ito, parang uh, pwede rin, pwede rin ginagamit nila, tinuturo nila si Romualdez para malihis ang atensyon sa mga D D S uh, defenders ni Sara Duterte na uh, pumatay sa impeachment complaint. At siyempre, kasama na dito ha, sila of course, led by Chiz, Chiz Escudero, ha, uh, Joel Villanueva, uh, Jinggoy Estrada, yung talaga maingay to kill the impeachment uh, process. Hindi lang maingay during that the Senate session, maingay rin during the during sa mga interviews, ha? Naalala nyo yung mga interviews ni Joel Villanueva, uh, lahat naka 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 kwan, naka naka-target sa sa uh, direksyon na pa, parang uh, papatayin na lang nila or hindi kailangan ang impeachment, hindi hindi mabubuhay ang impeachment, ganon, kine-question yung basehan ng impeachment. So sila rin natamaan ngayon, ha? Sila rin <laughs> mga natamaan ngayon, ha? So uh, kaya gu- pwede rin gumagalaw sila para ilihis yung atensyon. Kaso lang, uh, sayang, kasayang kasi dahil sa uh, tanim, uh, palpak na tanim, uh, tanim uh, uh, witness uh, ops ni Marcoleta, nalusutan ni Speaker Martin Romualdez yung yung kaso. Ah, kasama na sana siyang papailan ng kaso ng uh, D O J.
At uh, dahil dito, pwede parang nagiging totoo yung sinasabi ni Martin uh, Romualdez na political persecution lang ito. Pero tingnan natin kasi maaga pa naman, uh, alam ni aware si President Bongbong Marcos na uh, there is only two solution dito sa problema na ito. Either i-ignore ni President Bongbong Marcos yung panawagan ng mga nagmarcha sa EDSA na dapat uh, panagutin yung lahat ng mga involved, kasama na yung pinsan niya. In fact, gusto nila unahin yung pinsan niya or ha de, uh, or yun nga, i-ignore niya yung uh, yung panawagan na yun at depensahan niya si uh, si si Romualdez. So kung magalit, da, diyan talaga magagalit yung taong bayan. Diyan talaga makikita ang ni President Marcos from the anger ng tao directed sa mga corrupt, people will soon turn their anger towards President Marcos. Kasi ngayon, as of now, the people are big, big, giving the president the benefit of the doubt. They want to believe that the I C C, I C I will be fair, that the I C I will go after all of those involved in the flood control anomalies, starting from Chiz Escudero to, to, to Martin Romualdez and Zaldy Co. But now, they are uh, seeing the possibility na lalo na ngayon, maraming maraming naga, galit na galit na mga kaibigan ko, na mga kahit sa media, lahat ng ta- But bakit uh, clear nila, pinalusot nila si Romualdez? Kalokohan na itong I C I. Ha, bulag pala ito pagka mag-anak ni President Bongbong Marcos. Dinadaan lang pala tayo sa moro, moro-moro ni President Bongbong Marcos. So as, as I kept saying, the president cannot have his cake and eat it too. Either he sacrificed his cousin Martin Romualdez, ha, by allowing him to be uh, to be charged in court, to be investigated, to be to be to be sued for criminal offenses, lalo na non-bailable yung uh, yung uh, kaso na papailan sa kanya, makulong, or if he if he keeps on protecting his cousin, then people will turn their anger towards him.
Kasi tama din naman, gusto gusto rin natin habulin si Jinggoy, habulin si Chiz Escudero, habulin si si Zaldy Co, habulin si Nancy Binay, habulin si Joel Villanueva. Pero kung ma-exempt naman ni President Marcos or uh, i-cover up niya yung pinsan niya. So people will say na wala, uh, siguro uh, may parte rin siya. May parte rin siya sa sa kita ni Romualdez. May tongpats rin siya sa kita ni Romualdez. Moro-moro lang ito lahat. Katakot siya kay Romualdez dahil meron si Romualdez mga bank accounts, Swiss bank accounts ni Marcos na nilagyan niya ng pera, dinepositan niya ng pera. So the president really has no choice but to let go of Romualdez. Kasi yan naman talaga, ah, sila naman talaga ang uh, involved dyan. So yan po, yan po ang political reality dito sa sa issue na ito. Kaya lang sayang ngayon na ang impression ng tao, maraming tao na nagaga, nagalit nung nakita yung lista, yung final list kaninang umaga ng uh, N B I na hindi na nga kasama si Romualdez. Pero I still, uh, kwan pa rin ako, I'm still optimistic na kasi may, ngayon meron ng nag-issue na na lookout bulletin, international lookout bulletin kay kay Zaldy Co. Baka kung has, mahuli itong si Zaldy Co, baka ikakanta pa rin niya yung mga katiwalian ni Romualdez. Baka gagami, gagawin rin niya yung style ni ni Bryce uh, Hernandez para sabihin lahat ay utos sa kanya ni Romualdez. At uh, uh, hindi naman tayo, we don't have to be a, uh, a rocket scientist to figure out na hindi naman uh, Zaldy Co will not be able to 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 get away with ganitong klaseng billion-billion na katiwalian kung hindi back up siya ni Romualdez na pinsan ng presi- presidente. Hindi naman magiging ganyan ka-powerful. And no Speaker of the House became that powerful na billion-billion na kapag nakaw dahil wala pang Speaker of the House na first cousin ng presidente. First time lang nagkaroon, kaya sumobra rin yung pag-aabuso ni ni Romualdez. So yun lang, sayang kasi kagabi sinabi na ni ni uh, ni uh, Justice Secretary Remulla, kasama na si Romualdez, ngayon hindi na. And uh, and uh, yung tanim bala na ops at tanim witness na ops ni Marcoleta ang na, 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 na parang uh, nasabotahe na rin, parang na, na kwan na rin, nasira na rin yung you know what could have been otherwise uh, a, a legitimate a legitimate issue, and that is the involvement of uh, of Romualdez sa uh, katiwalian, lalo na na niluto ito sa BICAM report. Ah. So yan lang po. Ah. So um, again, ulitin natin, at uh, itong itong investigasyon na ito, this involves mga katiwalian from twenty sixteen to twenty twenty-two, kung saan uh, si si Alan Velasco at saka si si Alan Peter Cayetano ang speaker, uh, at si Pantaleon Alvarez. And then uh, from twenty twenty-two to twenty twenty-five, ang speaker ay si Romualdez. Kaya ang panawagan natin, anyway, early stage pa naman tayo ng investigasyon, dapat all three speakers, kasama na, uh, uh, kasama na silang tatlo, Romualdez, kung mag-backtrack tayo, Alan Peter uh, Cayetano, Alan Peter Velasco, at saka yung si Alvarez. Lahat isama sa investigasyon. Kasi this goes back ten years. Buti naman, yan ang, uh, yan ang ginawa ni President Marcos ten years back. Kasi ang unang announcement niya from twenty twenty-two to twenty twenty-five lang, covering his administration kung saan ay speaker ay si Martin Romualdez. So sige, we'll be uh, for now, ito munang update sa issue na ito, but we'll be giving you more uh, more uh, uh, updates uh, maybe tomorrow uh, and uh, and uh, come hell or high water, basta hindi lang tayo mag-blackout, uh, tuloy tayo dito. So thank you very much everyone for watching. Thank you very much for joining me in this vlog, and see you in my next vlog.